Alam naman nating lahat na ang T-Rex ay isang dambuhala at mabangis na dinosaur mula sa nakaraan na walang ibang gusto kundi ubusin ang lahat ng mga nilalang na nabubuhay sa mundo. Sila ay mga apex predator na nabuhay sa Earth hanggang sa huling bahagi ng late Cretaceous, 90 to 66 million years ago. Gayunpaman, sa ngayon, ang T-Rex ay tila hindi na umaayon sa reputasyon nito sa Hollywood. Sa katunayan, pinaniniwalaan na ng karamihan sa scientific community na ang T-Rex ay hindi talaga isang hunter, kundi isang scavenger. Matagal nang pinagtatalunan ng mga scientist kung ang maalamat na Tyrannosaurus rex ay isang mabangis na hunter o isang scavenger lamang na kumakain sa mga bangkay ng mga patay nang hayop. Gayunpaman, ano paman ang totoo, hindi ang T-Rex lamang ang dambuhalang carnivorous dinosaur na nabuhay sa Earth millions of years ago. At kung ihahambing natin ang mga ito sa T-Rex, magmimistulang isang prey ang T-Rex sa halip na isang predator. Bagaman ang T-Rex ang nag-iisa at mananatiling King of the Dinosaurs sa ating mga puso, panahon na para kilalanin ang ilang mga contenders na maaaring magpabagsak sa behemoth na ito para sa titulo. Tara katropa at sabay-sabay natin silang kilalanin. Number 5. Carnotaurus. Kung napanood mo na ang Disney's Dinosaur noong 2000, siguradong pamilyar ka na ng kaunti tungkol sa predator na ito. Nakuha ang pangalan ng Carnotaurus dahil sa nakausli nitong mga sungay at literal itong nangangahulugan na meat-eating bull sa wikang Latin. Ang mga Carnotaurus ay nabuhay sa Earth noong late Cretaceous period at pinagharian nila ang kontinente na tinatawag natin ngayon na South America. Sila ay mga predator na may magaan na pangangatawan ngunit nagtataglay ng mabigat at makapal na bungo na malamang na ginagamit nila para sa pagbash o paghampas at ang kanilang mga sungay ang nagsisilbing shock absorber. Hindi malinaw kung nanguhuli sila ng mas malalaki o mas maliliit na dinosaur, ngunit alinman sa dalawa ay kaya naman nilang i-handle dahil sa taglay nilang sukat. Ang mga Carnotaurus ay may haba na aabot sa 30 feet at taas na aabot naman sa 10 feet. Isa rin sila sa pinakamabilis na malalaking predator na nabuhay sa mundo at sa katunayan, sinasabing mas mabilis pa sila sa mga T-Rex. Hindi malinaw kung sila ay naglalakbay ng grupo tulad ng mga raptor. Ngunit dahil sila ay mas malalaking mga predator, pinaniniwalaang sila ay mga solitary hunters, meaning hindi nila kailangan ng alalay.
Number 4. Mosasaurus. Bagaman teknikal na hindi isang dinosaur, ang mga dambuhalang halimaw na ito ay nararapat lamang na isama sa listahang ito. Naalala mo pa ba ang eksena sa Jurassic World kung saan ang isang napakalaking halimaw ay lumabas mula sa tubig upang kainin ang nakabitin na Great White Shark? Well, iyon ay Mosasaurus. In reality, ang mga nilalang na ito ay inuri bilang mga marine reptile, hindi mga dinosaur. Sila ay nabuhay noong Cretaceous period at sinasabing nag-evolve mula sa Aegolosauridae, maliliit na aquatic lizards. Ang mga Mosasaurus ay maaaring lumaki ng hanggang 56 feet at ang sukat ng kanilang ulo ay 10% ng kanilang laki. Sinasabing sila ay lumalangoy sa tubig na parang mga ahas at igat na gumagalaw ng side to side. Gayunpaman, iminumungkahi ng mga kamakailang ebidensya na sila ay gumagalaw na mas katulad ng mga pating dahil sa mga flukes sa kanilang buntot. Meaning, ang kanilang katawan ay mananatiling tuwid at ang kanilang buntot lamang ang gumagalaw kapag sila ay lumalangoy. Pero ang mas interesanteng bagay tungkol sa mga predator na ito ay kung papaano sila manghuli. Hindi nila sinusubaybayan at hinahabol ang kanilang biktima, kundi ang ginagawa nila ay magtago at maghintay ng tamang pagkakataon para sugurin at i-ambush ang kanilang biktima. Number 3. Giganotosaurus. Ang mga Giganotosaurus ay nabuhay sa Earth noong late Cretaceous period, 30 million years bago ang mga T-Rex. Maraming ebidensya ang sumasang-ayon na ang mga predator na ito ay halos kapareho ng T-Rex, ngunit dahil wala pang kompletong kalansay ng mga dinosaur na ito, posible na mas malaki pa sila kaysa sa nauna nang inakala. Sinasabing ang mga Giganotosaurus ay may haba na aabot sa 43 feet at taas na aabot naman sa 16 feet. Sinasabi rin na sila ay nagtataglay ng metabolismo na katulad ng mga reptile at mammal na malamang na naging sanhi ng mabilis nilang paglaki sa maikling panahon. Ang mga Giganotosaurus ay medyo mabilis din. May kakayahan silang tumakbo sa bilis na aabot sa 50 km per hour, mas mabilis kaysa sa pinakamabilis na tao sa kasaysayan. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit ang mga Giganotosaurus ay nasa tuktok ng food chain ng late Cretaceous South America. Katropa, bago tayo magpatuloy sa number 2 at number 1, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat!
Number 2. Therizinosaurus. Ang Therizinosaurus ay marahil ang pinakakaibang carnivorous dinosaur na natuklasan sa kasaysayan. Ang mala-Wolverine na predator na ito ay naghari sa Asia noong late Cretaceous period, 70 million years na ang nakakalipas. Sila ang may pinakamahabang kuko na naitala sa kasaysayan, hindi lamang sa mga dinosaur, kundi sa lahat ng mga hayop na nabuhay sa Earth. Ang kanilang mga kuko ay maaaring humaba ng hanggang 3.2 feet at bukod doon, mayroon din silang mahabang leeg na parang giraffe. Ang mga Therizinosaurus ay may haba na aabot sa 33 feet at taas na aabot naman sa 16 feet. Bagaman taglay ng mga Therizinosaurus ang mga katangian ng isang predator, hindi talaga malinaw kung sila ay mga carnivore o herbivore. Pero sino ang magsasabing hindi nila kayang talunin ang kanilang pinsan na T-Rex gamit ang mahaba at matatalas nilang mga kuko? Sa kasalukuyan, ang scientific community ay nahati sa kung ang Therizinosaurus ay isang purong vegetarian o kung minsan ay kumakain ng laman kasama ng mga gulay. Sa huli, hindi man malinaw kung ano talaga ang kanilang diet, malinaw at halata naman na hindi gugustuhin ng iba pang mga predator na makalaban ang mga Therizinosaurus. Number 1. Spinosaurus. Ang pinakamalaki at pinaka-carnivorous na dinosaur na nabuhay sa Earth ay ang Spinosaurus. Pinaka-carnivorous dahil ang mga dambuhalang predator na ito ang unang mga dinosaur na natutong lumangoy, meaning ang kanilang biktima sa lupa man o sa tubig ay hindi makakatakas sa kanila. Ang Spinosaurus ay isang carnivorous theropod na nabuhay noong Cretaceous period sa kontinente na tinatawag natin ngayon na North Africa. Ang Spinosaurus, hindi tulad ng iba pang apex predator, ay may higanting layag o sail sa likod nito na maituturing na blessing o di naman kaya ay nakamamatay na depekto. Ang layag ay maaaring magbigay sa kanila ng mas malaki at mas nakakatakot na itsura. Mayroon ding mga debate tungkol sa kung ang layag ay maaaring gamitin para sa pag-iwas sa iba pang mga predator, pang-regulate ng temperatura ng katawan o pang-akit ng mga potensyal na kapareha. Ngunit ang lahat ng yan ay teorya lamang. Ang tanging sigurado lang sa ngayon ay ang layag na ito ay ang malaking kahinaan din ng Spinosaurus sapagkat ito ay direktang konektado sa kanilang gulugod, kaya kung sila ay matumba at madaganan ang layag na ito, maaari nila itong ikamatay kaagad.
Hindi rin ganoon kabilis ang mga Spinosaurus at kaya lamang nilang tumakbo sa bilis na 24 km per hour. Pero maaari silang tumimbang ng hanggang 23 tons o pinagsamang timbang ng T-Rex at Giganotosaurus. Sa haba nila naabot sa 60 feet at taas naabot naman sa 18 feet. Hindi na nakapagtatakang sila ang pinakanangibabaw noong Cretaceous period. Dahil sa mga katangiang ito, malinaw na mas karapat-dapat ang Spinosaurus sa titulong Undisputed King of the Dinosaurs. Agree ka ba, katropa? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Make sure na panoorin din ang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview, panoorin. Kinain ni Sagawa ang iba't ibang bahagi ng katawan ni Hartevelt. Karamihan ay sa kanyang mga suso at mukha, hilaw man o luto. Habang ang ibang bahagi ay itinago niya sa kanyang refrigerator. Kinuhanan din ni Sagawa ng mga litrato ang katawan ni Hartevelt sa bawat yugto ng pagkain niya rito. Makalipas ang 4 na araw, nagsimula ng mangamoy ang mga labi ni Hartevelt, kaya napagpasyahan ni Sagawa na itapon na ang mga ito sa isang lawa. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.